Pamamahagi ng binhi at iba pang tulong sa mga magsasakang naapektuhan ng mga bagyo at habagat, sinimulan ng ipamahagi ng D A. Kasama mo sa balita si Radyoman Jerald B. Ulep.
R M N Live Report.
Umaasa ang Department of Agriculture D A na magkakapagsimula na muli ang mga magsasakang naapektuhan ng bagyo at habagat. Kasunod na rin ito ng pamamahagi na ng D A ng mga binhi at iba pang tulong sa mga magsasakang naapektuhan ng bagyong Crising, Dante at Emong. Ayon kay D A Assistant, Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang mga magsasaka ng mga nagdaang bagyo, anya sa three billion pesos na agricultural loss dahil sa kalamidad, nasa one point six nine billion pesos na halaga ng pinsala ay mula sa mga magsasaka ng palay. Dahil sa pagkakaantala naman ng pagtatanim ng palay ng mga magsasaka ay posibleng sa katapusan na ng Nobyembre makakapag-ani ang mga magsasaka mula sa dating anihan na nag-uumpisa sa ikalawang linggo ng buwan ng Setyembre hanggang sa katapusan ng Oktubre. Sa kabila nito, tiwala si De Mesa na mas maganda ang ani ng mga magsasaka sa ikalawang cropping period ngayong taon dahil walang umiiral na La Nina. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Gerald P. Ulep, Tatak, R M N.